Kabagal ng dalawa, oh. Holding hands pa. Naka-holding hands pa yung dalawa. Ta! Nagbiga. <laughs> Nasaan tayo, Mau?
Nasa Ibon.
Nasa Ibon. Wala pa tayo doon. Andito kami sa Angeles. Angeles, Angeles. Pupunta kami sa may... Saan tayo punta, Mau?
Sa mga ibon.
Sa may Ibon. <laughs> Sa may Ibon daw. Wala, oh. Mau, ayan yung ano, Mau, oh. Simbahan.
Simbahan ng mga Koreano?
Simbahan. Simbahan, hindi yan simbahan ng Koreano. Iba yan. Yan yung lumang simbahan. O, tara na, tawid na tayo. Tara na dito. O, tingnan natin may mga sasakyan, ha. Sige, tawid. Punta kami doon sa ano, Avon. Mau, dito lang tayo sa line. O, dali. Dali, dali, Mau. Dali.
Stop!
Ako nahahawak kay Ading. O, sige na, dito na, halika na. Doon kami pupunta. Kukuha na naman kami ng orders. Order, order. O, wait lang, Mau, ha. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Wait lang, Mel. Okay, tara, tara. Ayan. Angeles. Ang bango ng ano. Maganda dito magtambay pag ano, pag hapon. Dito, Mel! Mabango yung ano na yan, oh. Ano kaya yung mga ano na yan? Bulaklak na yan, mabango. Kalimutan ko na yung pangalan niya. O, tara, punta muna tayo doon. Kunin muna natin yung mga order. Saan yung Avon, Mau? Alam na ni Maureen yung Avon kung nasaan eh. Nasaan? Ayun.
Ayan.
Ano yung pangalan, Mau?
Ibon.
Ibon daw. <laughs> Avon. Von.
Bibi!
Ayun, pupunta na kami doon sa Avon.
Ate! Ah!
Yung dalawa, oh. O, tara na. Samahan nyo kami. Punta tayo sa Avon. Avon, Avon. Avon, Avon, Nado. Tara. Tara na, dito tayo sa gilid. Ayan, diyan kami papasok. Wait. Andito na kami sa Avon. Nandito na si Mamaw sa Avon.
Dito kayo, dali.
Ng paa mo.
Ading, maano ka dyan? Andito na yung dalawang magulo, oh. Huwag ka dyan, kay maano ka dyan. Maipit. Yung dalawang magulo, oh. Agoy, Melody. Ito na yung mga nakuha namin. Kukuha pa tayo ng iba pa. Asa na yung ano? Ay, ito. Hanapin natin yung strawberry. Ito yung strawberry. Huwag yan, kay order yan.
Mabihan mo na nga.
O, tara dito. Tapos yung... <laughs> Si Maureen. Babagsak yan, Maureen. Akin na, ako na. Baka bumagsak. Si ate mo. Dito, sa kabila. Tapos na si Maureen mag-shopping. Ayan na yung sinaping niya, oh. Gintok doon na. Ayan na, pauwi na kami.
Kami, tapos na po kami mag-shopping dun sa Ibon. Sa park ng
<laughs> Tapos na daw mag-shopping doon sa may Avon.
ay, yung may pala ng Ibon din kami ng shopping.
<laughs> Tapos na daw siya nag-shopping doon sa may Avon. O, magbabay ka na.
Bye-bye!
Gaganda ng ano, oh. Gaganda ng mga bulaklak. Ayun yung dalawa, oh. Nanguna. Nanguna yung dalawa, oh. Dito yung bilihan ng mga bulaklak. Sa Angeles. Ayan na. Asa na si ate mo? Ang bango. Hindi dyan dito. O, babay ka na. Uuwi na kami.
Bye-bye! Punta po kayo sa mga Ibon!
Anong ibon? Tara na.